Marami sa mga Pilipino ang nahuhumaling sa traditional na tattoo art. Pero bago natin talakayin ang tungkol dito, panoorin muna natin ito.
Ang kasaysayan ng tradisyonal na sining ng tattoo sa Pilipinas ay nagtataglay ng malalim na kahulugan sa ating bansa. Ito ay sining na naglalaman ng mga pamana mula sa iba't ibang tribo. Ilan dito ay ang tinatawag na pagbabatok, kung saan ito ay nagdadala ng kahulugan sa bawat simbolo at dibuho na ipinapahayag sa katawan ng bawat individual. Ito ay hindi lamang isang sining na nakaukit sa ating balat, kundi isang daan para ipagpatuloy ang ating kwento at kasaysayan. Kilalanin natin ang Igorot tattoo artist na si Amin Anchaur dito lang sa Rise and Shine, Pilipinas.
At kaugnay nga po niyan, para ibahagi ang kanyang traditional tattoo art journey, makakapanayam po natin si Amin Achaur. Good morning at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Alright.
At magandang umaga po sa ating mga viewers ng RSP.
Ayan, good morning sa'yo. We wanna know paano nagsimula ang iyong pagiging isang traditional tattoo artist and what inspired you para syempre ipagpatuloy o itaguyod ang traditional na sining na ito.
Mhm. Born and raised ako sa Butbut Tribe. At ang Butbut Tribe ay familiar na lugar dahil kay Apo Whang-Od.
Okay.
So, nung bata kami, lumaki naman kaming walang nakikitang tradition ng pambabatok, which is napakalaking tulong ni Whang-Od sa contribution ng sining pangkultura ng pambabatok kasi siya yung pinaka-last mambabatok sa aming lugar. At parang sa kanya kami natuto. Ay in a way na siya yung nakikita namin gumagawa ng pambabatok na nahuli sa kanyang henerasyon. At syempre, yung development namin ay it's about self-development. Natututo kami by experience din at saka sa mga tao na binabatokan namin. So, ayun, at saka sa kultura namin, normal lang naman ang pambabatok. Nung mga ano pa nga eh, mga way back before, laro lang yan ng mga lola at saka lolo namin. So, ang way ng pag-practice nila ay directly talaga sa skin. Tapos, sa 10 out of mga practitioners na mga bata, ang mga magiging mambabatok ay isa lang. Kasi tinitingnan din sa kanilang mga gawa or sa kanilang output kung pwede ba silang mambabatok or hindi.
Mm.
And Ayun, sa ngayon, isa lang ako sa mga younger generation ng mambabatok. Kasi nung nag-boom ang tourism or nung nakilala yung pambabatok sa Kalinga, specifically in Butbut Tribe, ayun, mas dumami na rin yung mga katulad kong mambabatok na younger generation. So may mga mix na tayong age, tulad ko, may mga mid-20s, may mga bata pa, mas bata pa sa akin na 14, tas may mga 30s, tas ang pinaka-old ay si Whang-Od.
Alright, maaari mo bang ibahagi sa amin kung ano yung iba't ibang uri ng tattoo sa kultura ng Igorot at paano mo ito napapanatili sa iyong mga gawa o obra?
Mm. Noon naman, magkaiba ang process ng pambabatok ngayon at saka noon. Kasi noon, medyo mas secret yung pambabatok eh. Like, hindi lahat ng tao pwedeng makakuha ng batok. Especially sa lalaki. Sa lalaki at sa kababaihan, may difference ang significance ng pambabatok. Sa mga lalaki, ang pambabatok sa kanila ay it's a reward or trophy nila. Yan, kakapanalo ng isang war. Though alam naman natin na tribal war sa uso ang tribal war before kasi yan ang pinakaisang way nila to protect their community. So, once ang isang warrior ay nakapanalo ng isang labanan, ayun, doon na siya bibigyan ng isang batok. At sa kababaihan din, normal lang naman sa kanila yung pagkuha ng batok. Kasi ang batok ay it symbolizes beauty, kagandahan, fertility, healing. So yan ang mga pinaka-symbol ng batok when it comes to babae. Kaya magkaiba siya sa lalaki at babae. So ngayon naman sa generation namin ngayon, though hindi namin fully napapractice yung pinaka-old way talaga kasi sabi nga nila, nagbabago ang kultura pag nagbago ang panahon. So, ang ginagawa namin, ayun, more on sharing kung ano yung historical value ng tattooing kasi yun naman ang dahilan kung ba't nila babalikan or tatangkilikin yung batok. Kasi <laughs> sa mga, lalo na pag sa outsiders, hindi naman nila kailangang, when it comes to lalaki, hindi naman nila kailangang pumunta pa sa labanan. Ganon din sa community naman ngayon, nagiging ano na lang siya, naging part siya ng identity para mas isulong namin ang pagbangon ng history ng pambabatok.
Okay, kasi kumbaga parang we understand that the culture itself is really important, especially to the tribe. Pero we wanna know, syempre, bakit mahalaga ang pagbabatok o pagbabatok o batok, hindi lamang sa kultura ng inyong tribo, pero maging sa buong bansa kasi marami talaga nahuhumaling dito.
Oo. Actually, ang isa sa syempre alam naman natin na mahalagang ipagpatuloy ang pambabatok, pero syempre ano yan, eh, this is a part of our kultura na kailangan natin siyang ibangon. Kasi marami tayong mga potential patterns na kunyari hindi lang sa Kalinga kundi sa lahat ng buong bansa natin sa Pilipinas. May mga sa North to Luzon, I mean North to South, may kanya-kanya tayong pattern na nagsisimbolo ng ating identity. Which is mahalaga siyang ibangon para mas ma-pinpoint natin kung yung mga patterns natin ay specifically for Visayas ba, specifically for North, and syempre para ma-distinguish din natin kung anong pagkakaiba at ano ang kahalagahan.
Well, kilala ka rin, ma'am, sa larangan ng musika at pelikula. Paano mo naman ipinapakita ang inyong kultura sa pagdating sa ganitong aspeto?
Ano rin ako, so when it comes to music, gumagawa ako ng kanta ko, pero nagsistart muna ako sa sarili kong lingwahe bago ako mag jump to English man or Tagalog. Kasi parang part din siya ng advocacy ko na isulong yung kultura when it comes to language. Kasi naman sa Pilipinas or sa buong bansa, may kanya-kanya tayong lingwahe na kailangan din natin siyang ma-identify. Kasi magiging part yan ng identity natin bilang isang indigenous people or kahit sino ka man sa buong Pilipinas. Kasi kahit din sa indigenous community, maraming sektor yan or maraming pagkakaiba na yun yung kailangan nating mas malaman para mas lalo natin maintindihan kung ano tayo bilang isang Pilipino. Kasi ang being a Filipino is not just a Filipino, pero marami tayong mas malalalim pa na kultura na mas specific pa sa general.
Napakamalaman at malalim ng ating usapan ngayong araw. Umaga na ito. Maraming salamat sa pagbibigay ng oras sa amin ngayong umaga. Amin Achaur, isang Igorot tattoo artist. Muli, maraming salamat at ingat po.
Maraming salamat.